So, Certified Amigo in the house is back. So, ngayon, magko-content tayo about, let's talk about 360 or yung BLOWBAGETS, no? BLOWBAGETS. Ano ba ang ibig sabihin ng BLOWBAGETS? So, bago yan, kung bago ka palang nanood sa mga video ko, so please follow, like, and share po, no? So, huwag niyong kalimutan, Certified Amigo Vlog. So, yun po. Yan po yung vlog name ng vlog ko, yung channel ko, Certified Amigo, sa YouTube at saka sa Facebook. So, always naman po ako nagpo-post. No, yun. Pag-uusapan po natin yung BLOWBAGETS, no? Kung ano ba yung ibig sabihin ng BLOWBAGETS. Ngayon, BLOWBAGETS, sa blue. Unahin natin yung blue. Brake, lights, oil, at saka water. Bagets, battery, air, gas, engine, tire, and is self. So tayo yun, self. So ngayon, uunahin natin yung ano, yung brake. No? So ngayon, brake. So makikita nyo ngayon, ito, pakinggan nyo ha. So bago yan, translation muna. <laughs> In 5, 4, 3, 2, 1. So, ngayon, what's up? Andito na po tayo ngayon, ha? Andito na po tayo ngayon. So, ayan, papailawin natin. In-on ko yung susi kasi sabi ko, ifa-follow natin yung BLOWBAGETS, no? So, unahin natin yung blue. Yung B stands for brake. Ayun. So, wala man tayong kasama, pero maririnig at saka maririnig nyo rin yan kasi, you know, ito, ipaparinig ko sa iyo kung okay ba yung brake ko. Yun. Brake is okay naman. So, lights. So, ito, papailawin natin. No? Papailawin natin. So, i-diretso na natin. Kung gagana kasi yung hazard, no, yun. Yun. Yung kulay blue na yun, ibig sabihin yun high. No? High, yun. So, ito pala, dito sa dashboard, tuturo ko na rin to, no? Ito po yung, ano, Kilometer per hour. Ito po yung takbo natin, no? Start 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, no? Hanggang 140. So, kilometer per hour. Ito po yung takbo natin, no? Dito naman sa kabila, ito, RPM, no? So, ito po yung RPM natin, no? So, dito po yung magbabase ng green. Dito po tayo pwede mag-shifting, no? Ito dito, maganda dito. Dito mas maganda yung dito ka na mag-change gear banda, no? So, pag dito, okay pa hanggang dito. So, ito na over. Ito warning na to para ano, over RPM at saka ito warning na to dito. At saka itong pula yung nag-over RPM ka na. So, parang yung umiingay na yung umiingay na yung makina, no? So, ito naman yung ito. Tinuturo ko, ito po yung sa gas natin, no? Kasi may saan sa gas, ito in, no? Empty na to, empty. Yung ibig sabihin ng empty, at saka yung F, full, no? So, ito naman yung katabi naman ng fuel gauge. Ito naman yung katabi ng fuel, ano naman to, no? Temperature gauge, no? Ito. Itong C is cold hanggang dito. Pag may nakita ka dyan pula, pag dumating na yung, itong araw na dyan sa pula, so ibig sabihin, mainit na, no? Pag ma-full na talaga to, eh, heat na. Ibig sabihin, doon na tayo doon na yung magre-resulta ng overheat. So ito naman dito, ito yung rear. Rear, no? Ano ito, basta rear. Sa likuran, ito yung hangin, no? Hangin. Sa front, sa harapan, sa likuran, no? Hangin. Ito yung milyahe na tinatakbo ng sasakyan, no? Nasa 166,350 kilometers, no? Odometer. Ito na po yung tinakbo ng sasakyan. Ito namang umiilaw, ano ibig sabihin na? Ito namang umiilaw, itong ibig sabihin, tumpi, P2 Park. So may nakalagay din dito na ABS, no? Ito yung empty sa gitna, ABS. Ito sa hangin to kasi umilaw yan, naka-park sa hangin, wala, isa din walang hangin, no? Tingnan mo naman, bumababa. Oh. Dito naman, itong isa, ito engine. Engine to. Engine sa paano engine, no? Tapos battery. At saka ito sa tubig o water, no? Marami din dito. Dito sa hazard din to, kaliwa. Dito naman sa kanan. Seatbelt.
PTO, exhaust, ano pa to? Retarder, ano ba yan, no? Yun, retarder sa engine. No, marami. Ito, pag ito makikita to, gumagana to, lalo na pag trailer yung masasakyan kasi low high, low high, turtle, rabbit, no. Yun. So yun muna, yan, i-check na natin yung ano. I-check na natin yung ilaw. So ngayon, baba tayo. Ayan, i-check na natin ito. Nagka-hazard, no? Hazard. Ayan po. Ikutan natin yung truck. Ayun. Signal light sa gilid. Yun. Hazard, yan. Clearance light. No. So, hazard, plate light. Oh. Ito, sa brake to. Okay, hazard. Ayan. So, balik na po tayo sa taas. Oh, sa taas. Yun. So, nakita natin, okay. So, tayo natin yung ilaw. Ngayon, sa O, letter O. Yun yung sinasabi. Yun yung sinasabi na oil. Check natin yung oil, pati coolant, ano na yung oil, cool. Check natin coolant, oil, water. So, kasi coolant, yun na yung water eh. Tapos yung tubig na sa ano, tawag niyo sa wiper. So, dito yan. So, kadalasan kasi dito yan mga buddy, no? Yun. Yun mga amigo. Yun. Dito. Dito yan. O yan. Ito. Ito, makikita na yan. So, yun. Open na yun sa may hood. So, pupunta natin doon. Yun, ayun. Dito na. Check na natin, ha. So, magbigay tayo dito. Ito muna. O, yan, o. Umuulan na. Umuulan na. Check natin. Stick. So, dalawa kasi ito eh. Ito, full to dito. So, ito, mababa na sa dalawang butas sa baba. Goods naman din. Pwede na rin to. So, siguro by next month or baka mag-change oil na tayo, no? Ngayon, ito coolant. Mababa yung coolant. Dalawa to.
Yun, mababa yung coolant. So nasa low. Pati ito full yan. Pwede na lagyan. Ito naman yung sa tubig. Meron pa. Ito siya sa wiper to. So ano? Okay, water. Tapos battery. Tapos puntahan natin yung battery. Yun. Yun, na-explain ko rin ito sa battery, no? Yun mga amigo, umuulan na. Pero pagpatuloy pa rin natin itong vlog. So yun. Kasi umuulan ito, may cover ang baterya, no? Yun. Sabi natin, kailangan kasi bawal kasi sa dito eh. Lalo na pag tanker. May cover na, may rubber pa, no? Kailangan yan. Kasi yun, may cover na, may cover na, may rubber, tsaka may rubber pa rin. Doon sa mga terminal, no? Nilalagyan yan kasi bakit? Bakit po nilalagyan yan? Kasi iwas spark. Kasi pag nagkaroon ng spark, kasi yung pangarga natin, gasolina, no? Eh, nabubuo yung tatlong elemento ng fire. Isa na din na yung spark, air, and fire. Yun. Diba? Tapos, bagets, air. So yun. Wala pa naman, i-check din natin. Okay natin. Buksan natin. No? Yung i-open na natin itong mga ganito. Oh, wala pala to. Wala pala itong openan dito. Ito. Sa kabila, wala rin. Yan ito. Ito. Isang tabi lang. Hangin. So, kailangan din natin yung i-check kasi baka nahaluan na rin ng tubig, no? Nung humalo ng tubig. Wala naman. Goods naman. So, engine is ito naman yung engine. Tapos, yung ulit, tire, no? Yung mga gulong. Check yung mga gulong. So, kuha muna tayo ng pamukpok. Para check natin yung mga gulong. Yung mahiwagang maso. Unahin natin yung sa baba, harapan. Sila. Goods. Call! Tara na, call! Dok-dok gulong ay, dok-dok. Ah! Ayun. Ito, bagong-bago ito, reserva. I-check natin. Sa kabila, all goods naman yung mga gulong. Yan. Okay.
Parang iba. Dagdagan natin itong hangin, no? Dagdagan ng hangin, no? Kailangan natin. Ito, check natin. Goods naman. So, yun. Na. Self, radio and self. So, yun. Yun na mga buddy, no? So, all goods naman yung sasakyan natin. So, goods naman yung sasakyan natin, no? Kaya, ayun. Ito, wala nang problema, no? Yung wiper, goods naman din yung wiper. So, yun. Yun na yun. Yun yung ibig sabihin ng BLOWBAGETS. So, pag nasanay na natin, kung nakaugalian na natin gawin yung BLOWBAGETS, yun. Kailangan talaga yan eh. Kasi una-una checklist. So, may mga checklist naman din kami dito. Eh, papakita ko rin ito ha. Checklist. Kasi hindi kasi ito kompleto ang checklist namin eh. Ito sana yun. Ano yung ibang yun. Hingi tayo ng isa. So, checklist. So, hindi po ito kompleto yung checklist na to kasi hindi, okay naman din siya pero kaso yun lang pa yung checklist na ano, check natin bago tayo alis. Kailangan talaga checklist natin. Ngayon, isusulat natin yun dito, driver names, driver names. So yun, isusulat natin dito, no? Driver's name, drivers, pangalan, apelyido, plate number, anong oras, anong oras pala. Oh, tingnan natin. 5:53 PM. Ngayon is 01:15:24. Odo reading 16 63 50. Yon. So, lagyan ng shade kung hindi ayos, no? Meron dito dalawang instruction. Lagyan ng gatlag kung tapos na ma-check, ayos. Ito po yun yung Yan. Check natin. Engine oil, correct, radiator, clutch fluid, power steering, windshield, separation. Electrical, left and right, good, signal light, goods, tail light, tail light, goods, radio, goods, speaker, dash cam. So, wala tayong dash cam, no? So, wala tayong dash cam, clearance light, meron plate number, plate light, plate number light, hazard, batteries, alternator, spare, tire range, jack, tools, early warning device, fire, meron. Siren, meron special permit, meron calibration, meron fire permit, capacity marking, meron driver's license, meron. Body exterior, scratch, may goods, goods, yun. Yun na, tapos yung checklist. So, no. Yun buddy, kung kailangan, no, yun talaga. So, pag nakasanayan mo na yung gawin, so, hindi mo talaga makakalimutan yun. Gawin, gawin, gawin mo talaga yan. So, yun. Sige. Hanggang dito na lang yung mga vlog ko. Huwag niyo kalimutan mag-like and share sa mga content na gagawin ko. More content pa. God bless us all.